Hello, ito po ang gagawin nyo sa tuwing August 1, okay? So, gumamit po ng babasaging bowl or porcelain na ganito. Tapos, ang mga ganito nyo dapat bago, hindi ginamit sa pagkain. And also, gumamit po ng magandang klase ng mga bigas. Ganyan po ang paglagay. Tapos, cinnamon powder. Cinnamon powder is really good in attracting wealth. This one, ginamit ko. Kasi talagang pure talaga siya. And gumamit po ng buong ahos kung kayo naman po ay nagtitinda, may trabaho at tawag dito, gusto mo akyat po rin ang biyaya. So ito po ilagay sa left side of your main door. Ito, bukas gawin. And also this one, ang gawin niyo po dito kung kayo naman po ay maraming problema, maraming inggit, instead of ahos po ang lagay niyo, lemon po or yung yellow lemon. Okay, now kung wala kayong lemon, ang inyong ilagay po is mga this one. This is a luya. Okay, so ang luya po ay isa sa mga magandang pamamaraan para po magtaboy ng malas. Okay? So, yan po ay ilagay lamang sa ibabaw ng iyong ginawang pampaswerte. Yan ito. Or, pwede silang dalawa din, ganyan. Tapos, lagay po ito sa gilid ng iyong main door. Pantaboy ito ng malas at pang-akit ng swerte. Gawin yan every August 1. Ayan, napakaswerte yan.